Ang Misteryo ng Lumang Bahay sa Bundok.
Sa isang liblib na nayon sa gitna ng bundok, may isang lumang bahay na pinaniniwalaang haunted. Ang mga lokal ay nagkukwento ng isang kwento tungkol sa isang pamilya na namuhay doon noong mga dekada nakalipas. Sabi ng mga matatanda, ang pamilyang iyon ay biglang nawala nang hindi na muling nakitang lumabas ng bahay. Isang araw, isang grupo ng mga kabataan ang nagpasyang magtungo sa lumang bahay upang subukan ang kanilang katapangan. Sa pagpasok nila sa bahay, agad silang bumalik nang makarinig ng kakaibang mga ingay mula sa itaas ng bahay. Ngunit isang batang lalaki, si Miguel, na laging kinakantiyawan ng mga kaibigan dahil sa kawalan ng takot, ay nagpasyang manatili at suriin ang bahay mag-isa. Habang siya ay nasa itaas ng bahay, narinig niya ang mga hagikik at tawa ng mga bata. Pumasok siya sa isang kwarto na puno ng mga lumang larawan. Naroon ang litrato ng nawawalang pamilya na sinasabi ng mga matatanda. Bigla siyang napahinto nang biglang magkabukas ang isang kabinet at may lumabas na puting anino na bumulong sa kanya, "Tulungan mo kami." Hindi na siya nag-atubiling tumakbo pababa at labas ng bahay. Nang makabalik siya sa kanyang mga kaibigan, takot na takot na nagkwento si Miguel ng kanyang karanasan. Simula noon, hindi na ulit pumunta ang sinuman sa lumang bahay, at ang mga kwento tungkol sa kakaibang mga pangyayari doon ay lalo pang kumalat sa buong nayon. Hanggang ngayon, ang lumang bahay sa gitna ng bundok ay itinuturing pa rin na may mga nakatagong lihim at mga espiritung nag-aabang sa sinuman mang may lakas ng loob na pasukin ang kanilang teritoryo.